Alas dos ng gabi, tahimik ang buong bahay. Sa isang maliit na silid, nakahiga si John, pilit pinipikit ang mga mata. Unknown number. Saglit lang niyang pinagmasdan bago sagutin. Walang boses, walang salita. Ang tanging narinig niya ay mahina, halos hindi maintindihan na bulong.
Malapit na.
At bago pa siya makagalaw, naputol ang tawag. Kinabukasan, nakarinig siya ng masamang balita. Ang kaibigan niyang si Marco, bigla na lang pumanaw, eksaktong isang oras matapos niyang matanggap ang tawag. Hindi doon natapos. Kinabukasan, alas dos muli ng gabi, tumunog ulit ang cellphone ni John. Unknown number pa rin. Sa kabilang linya, walang kakaibang tunog, kundi ang parehong bulong. Malapit na. At kinabukasan, isa na namang kakilala niya ang pumanaw. Araw-araw, gabi-gabi, inuulit ng tawag ang sarili. Bawat sagot ni John ay sinusundan ng isang kamatayan. At bawat bulong, unti-unting lumalapit. Noong una, tila malayo. Noong ikalawa, parang nasa mismong tabi lang niya. At pagsapit ng ikatlong gabi, pakiramdam niya, ang bulong ay naroon na mismo sa kanyang silid. Hanggang sa dumating ang huling tawag, alas dos ng gabi, malamig ang hangin, nanginginig ang kanyang katawan habang dahan-dahan niyang sinagot ang cellphone. Ngunit sa pagkakataong iyon, hindi na pangalan ng iba ang binanggit, kundi ang kanya, John. At iyon na ang huling tawag, wala nang sumunod na araw para sa kanya.